Okay na. Malaki, malaki. Naiahon na. Dito naman tayo sa kabila.
Kaya,
Yun. Okay.
sa buhingin eh.
Mga aga. Mga ano, mga 30, 40. Ayos na. Ayan, tanaw na po isda mga aga. Ayan, salamat po sa biyaya. Ikatlong tuna na pakain to. Buti na lang napagbigyan tayo sa ating ikaapat na gabi.
Ay, siyaw na.
Yun mga aga. Ikatlong pakain tuna. Saan ang aking ano? Ay, ikatlong pakain po. Mababaw na uli. Bato-bato na. Ayan, tanaw na po isda mga aga. Ayan, salamat po sa biyaya. Ikatlong tuna na pakain to. Buti na lang napagbigyan tayo sa ating ikaapat na gabi.
Ay, siyaw na.
Ah, ano pala? Tawag dito. Medyo maliit-liit.
Kaya ito mo sinigay. Tanggal, tanggal.
Pero ayos na rin. Kahit maliit-liit yan, ayos na.
Kay makuha ng isda.
At least mayroon tayong biyaya. Ayan, ayos na. Ayaw na malis.
Balik ang mga sugat ha. Yoy, balik.
Yun. Ayos na po, naiakit na. Ang ikatlo. Thank you. Padlasin na, kuya.
Ha?
Padlasin na.
Oo. Di pa lang nakita.
Ayan, good morning mga aga. 5:13 ng umaga. Ayan. Ito lahat ng mga nahuli. Sa atin ang ilalagay sa ano, ilalagay na sa styro. Sa storage. Ito mga huli nila marong, oh. Mahi-mahi.
Oh, kanino yan? Ayo.
AJ.
Ganda talaga ng yelo.
Tunaw agad tayo, ano po?
Sir, hindi naman kaya sobra ang
Ang kuryente, hindi dadaan naman tayo sa ano yun ay.
alin?
Dadaan naman sa wire yun ay.
Sabagay. Alin?
Sa charger naman, dadaan sa charger yun. Masala naman yung charger.
Ito, tanggalin din pati.
Sana adapter.
Hindi pati ibang yelo.
Nalilipat, ibang yelo.
Pero yung ano yan, Gar? Ano yan? Ang atong kuhan ba?
Ah, madulas pati.
Para.
Yung mga aga, ito lahat yung huli. Kaya isa pa doon. Hindi na nakadagdag. Pero nagbaba pa rin yung ating mga ano, mga pangawil. Ito, dalawa mga aga. Oh. Isa doon kay ano. Bali tatlong tuna. At tutulong muna tayo pagre-rice.
Yung kuha nyo. Kuya.
Tulong muna tayo pagre-rice. Ayan ha. Lahat ng huling mahi-mahi oh. Payat na yung yelo, tunaw na yung gilid. Kaya magre-rice muna tayo mga aga. Tulong muna tayo.